Ari kita subong sa plaza sang Dumalag. Kung mapasaran nyo ni, librehon ko kamo ka batsoy subong nga hapon. May duwa didto ka chicks, mga idol. Actually, damo man tani. <clears throat> Ato didto, mga idol. Diri kita subong sa banwa sang Dumalag. Kaya, kaya? Kaya.
Kaya. Dali na.
Sige, ato na. Hindi, duwa lang kamo, guys.
Hindi na ako makahintay. Dali, bilisan mo na.
Idol, nasaan ka na? Idol, patayin ko na ba? Baka ma-full storage to.
Ano?
Baliw ka yata eh.
Patayin ko na to?
Huwag mong patayin, mapriso ka niyan.
Will you please repeat it?
Huwag mong patayin, mapriso ka niyan.
Mama, manalo, tinyo kag
Tayo namin dalawa. Tayo namin. Ikaw lang tulad.
Malang sabihan ko kung single pa siya, mag-ano ka?
Mag-apply tayong dalawa.
Maghingi ka ng FB niya.
Ang galing! Ang galing!
Tingnan mo yung boss namin, oh.
<coughs> Kung magawa niyo yung ano, magawa niyo yung Challenge na yun, ilibre ko kayo ng batsoy.
challenge. Batsoy? Totoo?
Oo. Hindi, sabihin niyo na lang. Mate.
Sige.
Amuon niyo ni.
Sige, plano.
Mate na. Ito mga video. Balon niya.
Tagalog, doy.
Ikaw.
May ari na ko. Kasi daw sulana. Puta. Ay, do. Daw lalakad na sa idol. Ayan. Sige, ikaw ba naman?
Diya ka, diya ka.
Sige, mau tadi kan.
Oh, ay tak pagkapamatsoy.
Paano masabi?
Hindi tak pamatsoy.
Hindi tak pagkapamatsoy. Kilalahay tanda tanan gali. Gago gid ba? Kasi kung magpupunta kami, guys, naglalakad sila.
<laughs> Parang natatakot sila sa amin, guys.
Takot sila sa kagandahan, kagwapuhan nitong kasama ko, oh. Takot sila.
Natatakot yung dalawa, oh. Ayan sila, idol. What? Videohan mo, idol. May mic na ka, idol.
So yan, mga idol, wala yan.
Hindi namin napasahan yung challenge. Lahat kasi sila parang namin, magkasama.
lahat na pinuntahan Yung may partner. Yung isa, parang tomboy. Yung isa, sinugat niyang papa niya.
Kung magpalapit man kami, nagalakat man sila.
Wala batsoy, wala.
Hadlok sila.
Wala sila kabatsoy for today's video.
<laughs> Nagutom na ko tani, pro.
Cancel ang
Pa-shout out si nanay, oh.
Shout out na lang, nanay.
Parang kapatid niya siya yan.
Away, away.
Bakit tinatagalog na hindi naman ikaw Tagalog, pare?
<laughs> So yan na. Go.